Ayun na nga, dumaan ako guys dito sa basurahan. I mean, sa tapunan ng basurahan. Ang dami ko naman nakita. Ayan, kukunin ko siya kasi sayang din naman. Ayan. So, bali, ano, ito lang kinuha ko dun sa basurahan kasi wala, puno na yung kwarto ko eh. So, ayan. So, okay pa naman siya. Yan lang ang nakuha ko sa, tsaka ito. Kunting imis-imis lang to. Okay na to. Ayan guys, puno na yung kwarto ko.